Shout out sa laging mga naka-live sa TikTok.
Yan.
Ayos na yan?
To?
Kilawin?
So, yun.
Marami-rami na to.
Oh, marami yan kilawin.
Hindi naman kayo.
So, ganito guys, meron nag-donate sa amin ng tuna. Uh, naawa kasi sa amin pag nakikita kami nagiinuman eh.
Maliit na. Maliit na tuna. Tama, maliit lang yan.
Oh, maliit lang na tuna to, yan.
<laughs>
And, shoutout nga pala doon sa nag-donate. Ah, ayaw kasi magpabanggit eh. Ito yung chef namin. Yung chef namin na bagong tatay. Yan. Congratulations. Congrats yun naman.
Congrats yan.
Oo.
Ito yung bagong shit.
Ito yung sasabawan, no?
Oo.
Ito sabaw. Ito, kilawin. Ito yung sasabawan.
Mamimili. Steak.
Anong tawag nito? Yung tatlong ano?
Sutukil.
Shoot, okay.
Sutokil. Yan, sutokil.
Sugba, tola, kilawin.
Mm, yan. Mamaya, uh, abangan nyo yung pagluluto ni Chef ah, nitong tuna. Iba-ibang putahe ito.
Kailangan ba ng isang gata?
Magagata pa ba? Eh, marami dyan.
Kaya nga, isang kahit
Mm.
Pakilawin.
Mm.
Malinamnam yan. Pag yung purong gata lang.
Ayan, oh. Laki nito mo. <laughs> Laki nito.
Wala na.
Pulutan lang to mga idol ha. Pampulutan lang. Ah. Maraming salamat dun sa nag-donate ng tuna.
napakabuti ng puso mo.
Oh, napakabuti ng puso.
Ayaw niya talaga kaming nawawala ng pulutan.
Oh, pagpalain ka sana. Sana sa susunod, lechon naman. Hmm?
Ayun, ito no.
Ayun, kababanggit lang namin na sana sa susunod, lechon. Ayun, nagpadala na naman ng lechon, oh. Wala pa nga isang minuto.
Eh.
Ayan, yan, no. Buksan mo yung pinadalang lechon. Hmm.
Sige, matigas pa.
Ayun, oh.
Hindi, ayaw ibababad ni pare.
Ayun, oh. Oh.
Wala na siya.
Oh.
Ayan, oh, lechon. Uy. Maraming maraming salamat, ha. Doon sa ating subscriber na nagpapadala ng pulutan natin. Ayaw kasi magpabanggit, eh, lechon. Eh, nagbiro lang kami na sana may lechon. Eh, wala pa isang minuto.
Eh.
May lechon na kaagad.
Oh. You know?
Ayan, oh. Oh, di ba? Oh,
Lalangawin lang.
oh, lalangawin, oh. Takpan niyo muna, takpan. Mga pulutan lang to mga idol, mga pampulutan lang to. Ah. Anong masasabi mo, Chef, no, sa nagdo-donate sa atin ng pulutan?
Napakabait nun, pre.
Napakabait ninyo.
Ayaw niya magpabanggit ng pangalan eh.
Ayaw magpabanggit eh kasi nahiya daw siya.
Walang pangarap.
Oh. <laughs> Ayan, no, sariwang sariwa, oh. Grabe naman yan.
Abangan nyo idol yung mga gagawing putahe nitong chef namin.
Di ba ba hindi ka nagchichinilas?
Sa isa dito, nagbubunot na ng ano, yung panggata. Ito, ito.
Hindi marunong.
Yan, yan, no. Ito yung ipanglalagay sa kilawin. Ah.
Okay na.
Yan,
Hindi marunong.
yan. Yung kilawin namin gagawin, uh, lalagyan daw ng sariwang gata. Masarap daw yun eh.
Hmm. Ayan na.
Yan, yan.
Tayo na lang mamaya.
Pero na lang, yan. Na. Balik tayo dito. Ayaw mag ano, yung ma ma uh, maliliit na hiwa. Yung sa sawsaw wasabi. Sushi, oh, sushi. Ayaw mag gano'n. Isa pa yun sa ano, sa sabawan.
Ay, hindi masyado ng sashimi ngayon eh. Sashimi.
Oh, yan. Hmm.
Maninipis na.
Parang maninipis. Hmm. Pwede pa ba yan? Ganyan? Kahit di na sariwa?
Sariwa yan!
Oh, yan.
Frozen fresh.
Tapos dumulas yung kamay mo. Oh, kahit saan. Kailangan natin magsalita kasi mayroong kanta kasi baka makaka-copyright tayo. Makaka-copyright tayo. Yan, pwede na yan. Oh, yan, yan. Yan, yan. Hiwalay, hiwalay.
Ang bulag-bulag.
Sashimi, pangkilawin, pangsabaw, sihaw.
Sabaw lang.
Ito, pang-ihaw. Mm. Tayo yung lechon. Yun. Pinahabol ni Idol. Yung nag-donate ng ano, pampulutan, lechon. Mm.
Kainan lang na.
Kaya na lang ah. Wala mo nang inom.
Oh, walang inuman, kainan lang.
Umaga kasi dito eh.
Umaga.
Kahit nahabol yun mamaya. Ito, ito. Mm, ito. Oh. Yellow pin pala ito, no? Ayan, malaking yellow pin to.
Oo, naka, ano niya ako.
Hmm. Ayan, oh.
<laughs> Yellow pin nga.
Mm.
Ako, yung mga yan ng ibon.
<laughs> Eh, maliliit na yellow pin. two fifty lang eh. Ano kaya ito malalaki, no?
Mas maganda hiwain pag frozen, no?
Hmm.
Oo, oh, so, ayan mga idol. Ah, uh, mamaya abangan nyo yung pagluto. Hiwa, eh, mag-iiwa muna kami. Mamaya, continue natin ito sa pagluluto. Baka gusto nyo rin mag-donate, huwag na kayong mahiya. Subukan lang chef namin kung mabisa ba talaga yung tuna.
Sashimi grade siya, mga pare.
Oh, sashimi, yan, no?
Mm.
Very good. Mm, fantastic. Ano ang mga hiwa nito?
So, dito na lang tayo.
Ayan lang. So, so ito mga idol, ah, dinagdag natin ito sa sutokil na ano natin na mino. Nagdagdag tayo ng ano tawag nito?
Sashimi.
Sashimi.
Sashimi. Ah, request ni Chef. Gagawa ko na siya ng sashimi.
Ano ba naman kusinero to, hindi alam tawag dun sa gagawin mo.
Hin-
Kung bulong ng bulong naririnig yan dyan.
Mga idol, titingnan nyo yung paghiwa ko ganito yung paghiwa ng mga professional ha. Ayan o. Yan o. Yung, kasing nipis lang ng ano, kasing nipis lang ng papel.
Tapos dumugo ang daliri eh.
Ayan. Yan. Yan o. Yan. Ayan yung mga ayan o.
Eh, dito sa camera.
Ayaw, ayaw.
Narinito namin yung iiyawin. So, ayan. Yan o.
Ito, mamaya sa lechon.
Lagay mo na ng kalamansi. Hmm. Bigay mo na ng kalamansi. Yan.
Inamoy ko nga, hindi naman malansa talaga eh.
Hindi naman.
Laki eh. Laki. Nilagyan mo na nung ano? May liquid seasoning ba?
Oyster sauce, lagay.
Lagyan mo na liquid seasoning para pabango.
Ilan lalagyan natin? Lahat to?
Hmm.
Ha?
Sige. O, tama na. Ang dami naman.
Sige, sige, sige.
No, no, no.
No, sige, sabi mo eh.
Saan ako makikinig?
Ano gagawin doon?
Hmm. Yan, mekas. Minekas, mekas na na yan, san! So, tapos lagyan natin ng seasoning.
Nandiyo.
Ito na. Yan. Kunti lang, mampalasa lang. Yan. Tama na. Oh, mag, ano na, ano? Mag, mekos na mekos na ng uling. Yan, oh. Wala tayong pantakip. Hmm. So, ito yung,
Uy, nagbayad na si Nibi.
yun. Hmm.
Tignan mo na ako.